Ilang news personality ng Balitang Amianan wagi sa 4th Communication Media Awards ng Urdaneta City University College of Arts and Languages. Good news, hatid ni Joan Ponsoy.
Serbisyong tapat at mapagkakatiwalaan. Ito ang panata ng bawat mamamahayag alang-alang sa serbisyong totoo. Binigyang pugay ng mga guro, estudyante ng Urdaneta City University at mga empleyado ng lokal na pamahalaan ng Urdaneta City ang ilang media personality sa print at broadcast media sa 4th Communication Media Awards.
Gusto namin kasi na matutunan ng mga estudyante namin kung paano ba talaga yung pagde-deliver ng news na balanse, totoo. At hindi natin yan na basta-bastang natututunan kasi sa loob ng classroom. Sa ganitong paraan, pag nakikita nila yung mga na-awardan na media practitioners, nakikita nila kung paano yung sakripisyo nila para talagang serbisyong totoo.
Kabilang ang inyong tropa ng katotohanan sa binigyang pagkilala ng unibersidad. Wagi si Kapusong Alfie Tulagan bilang Best Male Reporter of the Year at inyo pong lingkod bilang Female TV Personality of the Year. Iginawad naman kay Kapusong CJ Torida ang Male TV Personality of the Year.
Gusto kong magpasalamat sa Urdaneta City University for this award sa bumubuo ng College of Arts and Languages and the 4th Communication Media Awards. Maraming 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 salamat po. Patuloy po ang aming pagbibigay ng serbisyong totoo.
Binigyang pugay rin ang GMA TV 10 sa paggabay sa mga estudyanteng nais pumasok sa mundo ng pamamahayag. Isang karangalan sa aming mga kapuso ang ibinibigay niyong suporta at tiwala sa mga programa ng GMA Network. Asahan niyo po na lalo pa naming pagbubutihin ang paghahatid ng pinakamaiinit at sariwang balita sa Hilaga at Gitnang Luzon. Joan Punsoy naghahatid ng Balitang Amianan.